Nasa linya na natin, Undersecretary Raul Vasquez, DOJ. Usec, magandang umaga, si Joel Suweng.
Good morning po.
Ay, good morning, Joel. Good morning, Weng. At good morning din sa inyong lahat na taga-subaybay.
Yeah.
Alright, si Attorney Harry Roque, ano yung specific case na kinakaharap po niya?
Kasama siya dyan sa kaso na sinampa ng human trafficking. Sa kadahilan ng siya daw ay kasama doon sa kina Cassie Ong and then yung iba pang kasama nila na nagkaroon ng human trafficking doon sa Mexico.
Pero ang particular na kaso ay qualified human trafficking. Mas mabigat po yun, di ba, Usec?
Correct. Oo.
Oo.
Yun ho yung pending at conspiracy ang chinarge sa kanya at lahat ng mga yan, lahat ng aksyon na ginawa ng bawat isa sa kanila, basta yaan ay tutulong tugma doon sa isang criminal purpose, yan ang isang aspeto ng kaso na co-conspirator ka, act of one is act of all.
Okay. Ngayong nakalabas na po ng bansa itong si Attorney Harry Roque, anong proseso dapat nating tandaan at dapat bigay gabay sa atin?
Well, ang nangyari nga is that ayon sa bagong patakaran ng Department of Justice, pwede naman siya kasing magsampa ng counter affidavit sa pamamagitan ng pagsumpa sa harap ng any authorized person who is including, no, yung consular officer, pwede ng notary public eh. Pero normally, alam naman natin na pag sa normal na proseso, kailangan humarap ka sa prosecutor na nag-imbestiga ng kaso. Pero gaya ng nangyari nga, nagsubmit siya ng counter affidavit na sinumpaan niya sa harap ng consular officer sa Abu Dhabi daw. Yan ay tinanggap naman ng ating National Prosecution Service. Pero kakailanganin pa ding humarap siya kung kakailanganin magbigay ng clarificatory hearing. For example, gustong malaman pa ng investigating prosecutor yung lahat ng detalye or kung meron pang aspeto ng kaso na gusto niyang masusing aralin pa, at malalaman mo lamang yan kung yung mga tao ay haharap at mag-attend ng mga ilagay nilang scheduled hearing ng clarification.
So kung halimbawa po na hindi pa maibalik si Attorney Harry Roque sa Pilipinas at hindi makaharap sa Department of Justice para ma-question nyo doon sa kanyang counter-affidavit na inihain, hindi po tatakbo yung proseso para sa kanyang counter-affidavit. Ganun po ba yon?
Tatakbo pa din, pero
Mm.
Nasa poder na at discretion na ng prosecutor kung ano ang ibibigay nilang bigat o weight, no, ng counter affidavit, kasi kadamihan naman doon ay denial.
Mhm.
Kung denial kasi ng isang paratang, no, may isang nagpaparatang sa'yo, nagde-deny ka lang.
Opo.
Normally pag ganyan, Weng, Joel, paghaharapin kayo at magtatanong yung investigating prosecutor para maliwanagan siya at malaman kung alin ba dito ang totoo at katotohanan.
Yes. Mm.
At kung hindi po lalabas yung isa, naturalmente, mas mapapaboran yung nagsasalita at nandoon. Kaya merong disadvantage doon sa isang akusado, isang partido, isang respondent, kung hindi siya pupunta sa clarificatory hearing dahil hindi nga malalaman yung lahat ng aspeto, lahat ng anggulo na gustong malaman ng prosecutor para magkaroon siya ng buo at kompletong pagsusuri sa isang kaso.
Yan na po yung risk na kukunin na maharap ni Attorney Harry Roque. Kasi parang waiver of his right na yung sa mga susunod na proseso pag hindi siya humarap.
Yes.
Ganun po ba yun?
Hindi naman waiver dahil tinanggap nga yung counter affidavit niya.
Mhm. Okay.
Effectively, yun na yung compliance ng sa due process.
Mhm.
Na rin, meron na siyang posisyon, meron na siyang depensa na nakalagay doon.
Yes. Mhm.
Ang tanong na lang ay yung bang
Doon sa clarifications pa, wala na siyang magiging parte doon kung sakali.
Yes, oo.
Yes.
Lalo na pag yung depensa, for example, ay may duda, may question, may doubt, may kung ganun ba.
Mhm. Opo.
At nasa poder nung prosecutor, investigating prosecutor, kung sa tingin niya ay hindi pa klaro yung lahat ng depensa, lahat ng aspeto, lahat ng sirkumstansya ng isang kaso, at yun ay magagawan lamang pag merong clarificatory hearing.
Mhm. Mm. Mm. Ito po bang paglabas ng bansa ni Attorney Harry Roque, siyempre parang sabi nga nila pag-iwas sa responsibility, hindi ba? Meron ba siyang pwedeng kaharapin na panibagong kaso dahil dito sa paglabas niya ng bansa kahit siya ay meron ng kaso sa Pilipinas?
Normally, hindi pa naman ganon kasi hindi naman siya tumalikod ng buong buo, kumbaga.
Mm. Tuluyan.
Kasi sumagot na siya eh.
Opo.
So, nag-avail pa rin siya ng due process.
Mm.
Karapatan niya namang magbiyahe, no? Ang naging problema lang dyan ay, di ba meron nga siyang warrant na in-issue ng Quadcom.
Yun. Mm.
But then, hindi na nagkaroon ng Maliwanag na pagtakbo yung warrant of arrest na yan, bagkus nakakapagsalita pa rin siya sa social media.
Mm.
At yun, nung umalis siya, meron ding ILBO na in-issue ng Department of Justice laban sa kanya.
Mm.
Pero yung ILBO kasi, Weng at Joel, yan ay base sa pangalan niya.
Mhm.
Okay? Kung ikaw ay gumamit ng ibang pangalan o kung hindi natin alam kung paano siya nakaalis, ano?
Mm.
Yan ay hindi magki-kick in, hindi magiging epektibo yung ILBO kasi yung ILBO na yan, obligasyon lang ng mga immigration officials kung makita nila na ang isang tao na nakalista doon sa Immigration Lookout Bulletin ay aalis ng ating bansa.
Mm.
Yun ang obligasyon niya. They cannot prevent any citizen from leaving, but their obligation is to inform the law enforcement agency, specifically the government agency that asked for the issuance of the ILBO as to the movement or the whereabouts of
Mm. Oo.
Mm.
that person.
Pero ano yun, yung context din doon, Usec, eh, kung halimbawa ay dumaan siya sa immigration normal process.
So kung
Oo.
Ibang usapan yung dumaan siya sa backdoor or gumamit siya ng ibang paraan at hindi siya humarap sa immigration officer.
Backdoor.
Yes, yon.
Mm.
Yun ang masusing inimbestigahan ngayon ng Bureau of Immigration. Kasi may isang aspeto pa yan, Joel at Weng, no?
Opo.
Ang ating mga immigration office kasi, ang Bureau of Immigration at DOJ, ang saklaw lamang niya ay yung itong mga official ports, international ports of entry and egress, no?
Mm.
Yung airports, ganyan. And ang malaking problema dyan ay yung mga private hangars at saka private ports na pwedeng gagamitin din.
Mm.
Ano bang usually dapat, ano yun, dapat tinatauhan din yung mga hangar na yan ng ating mga immigration?
Ang normal diyan kasi, ang mayroong jurisdiction diyan ayon sa ating Bureau of Immigration. Kausap ko lang kanina si Commissioner Joel Viado, no, para malaman ko din kung malaman namin kung ano ba nangyari na sa investigasyon nila at ongoing ho yung bagay na yan.
Mm. Opo.
Ang sabi niya, ang CAAP ho, ang Civil Aeronautics Authority of the Philippines, ang merong saklaw sa mga private hangars.
And unfortunately, ang CAAP personnel na may in charge sa mga private hangar, hindi sila furnished o hindi sila obligado na ipaalam sa gobyerno yung movement ng mga taong gumagamit ng private hangar kahit pa may ILBO.
That's one area that we need to improve our
Nako, naloko na.
Mm.
processes because this is the second time kung
Oo nga, si
Yes.
sabihin natin na nakalabas si Alice Guo
Guo Hua Ping, ganun din eh. Mm.
Mm.
o si Alice Guo, hindi natin alam, baka ganyan din ang ginawa eh. Kasi sa ngayon, ongoing investigation pa at marami naman yung nagdududa na si Alice Guo at saka yung pamilya niya ay kung sila ba ay talagang gumamit ng barko <laughs> o yung yate, ganyan, di natin alam kasi sa layo niyan, malamang sa hindi, gumamit sila ng airplane.
Yes, opo. Pero, Usec, kung halimbawa po, ang standing lang na warrant ngayon ni Attorney Harry Roque ay yung warrant galing po sa Quadcom at hindi po sa korte, pwede itong magamit pa rin ng authorities natin to have him arrested sa abroad katulad na nangyari kay Guo. Kasi nung time na yun, si Guo, when she was arrested, di ba Joel, wala pa siyang warrant mula sa korte. Warrant lang galing po ng Senate.
Ang bagay na yan, Weng, yan ay isang aspeto ng law enforcement ang magdedesisyon kung ano yung next na move nila tungkol sa bagay na yan. At tama ka na ganun ang nangyari nga kay Alice Guo. Kung ganyan din ang gagawin nila kay Harry, ay nasa saklaw na ng mandato ng law enforcement.
Pero tama po ba, Usec, na yung warrant of arrest galing sa legislative branches, meaning Senate and the House, hindi po ito pwedeng out of...
Makapigil, ano?
Hindi, dahil doon sa warrant na yon, hindi pwedeng maging offshoot yan ng isang HDO, hold departure order.
Oo.
Hindi.
Ang understanding ko ay korte, warrant of arrest lang from the court,
Hindi.
Ang pwede.
or korte lang ang pwedeng mag-HDO.
Oo.
Tama ka. Dati-dati, meron kasing in-issue yung former Secretary De Lima na yung watch order list nila kaparehas ng hold departure order.
Yes. Kay GMA.
Pero pinawalang bisa to, it was stricken out as invalid, as an unconstitutional exercise of authority ng Supreme Court. Kaya ang meron lang na may otoridad ang Department of Justice, ang Executive Department, ay yung ang lookout bulletin, yung itigil po na yan.
Okay.
At yung hold departure order, yung isang proseso na pwedeng pumigil sa paglabas ng mga tao, paglabas sa bansa, ay kung yan ay mag-issue ng korte, may kaso na at mag-issue ng korte ng hold departure order.
Masasabi niyo po ba, Usec, kung ang gobyerno ngayon kayo sa DOJ, Law Enforcement Agency, are actively looking for Harry Roque?
We are exercising all options naman. Ano? Wala namang pinipili ang Department of Justice, kay maliit, kay malaki. Hindi naman personalidad ang naging primary consideration dyan. Eh.
Opo.
Lahat ng mga taong kailangan humarap sa mga kanilang mga legal na suliranin dito, merong pending cases, ay hinahabol ng ating gobyerno, the long arm of the law is slowly catching up on them.
Totoo.
Okay.
Pero sabi nga, Tapto, yung sabi niyo, Yusek, kailangan natin mag-improve doon sa private hangar.
Sa totoo lang, oh,
So, di ba kasi
<laughs> Oo.
ay, action, oh,
dati nga, Joe, ang kwento ni Niva eh, pag may private hangar, private plane, ano ba to, yung mga limousine ng mga VIP, dumidikit pa sa eroplano, doon nabababa diretso sa eroplano.
Talagang walang kapagod-pagod eh.
Wala.
Tayo, meron pa mga, may mga gate pa tayo, may gate pa tayo.
Walang nagche-check kung may record ba itong mga to.
Sila, wala eh.
Correct. Oo.
Nandun na yung gate mismo sa gate na ng eroplano eh.
Kailangan
Eroplano.
talagang ma-improve yung sistema. At saka at the same time, meron pang isang aspeto niyan, yung mga kwan, yung mga flying schools, meron din silang kakayahan na maglabas.
Oo, matindi ah.
Oh, talaga po?
Ayun! Oh, Diyos ko, dapat pala tinatauhan din ng immigration yung mga yun, ano ah.
So parang nagagamit pa pala yun yung mga flying school, John, parang pang training, yung pala pang biyahe na.
Kaya medyo sa kakulangan ng personnel din ng ating immigration, diyan nga lang sa airport kulang na kulang na eh.
Ayun nga eh.
So kung kwan yan, Joel and Weng, kung meron lang suspected na hangar for example or port na yan na magre-report, doon nagpapadala ang immigration parang to maximize yung personnel, qualified personnel na sa bagay na yan.
Okay, o sige. Baka namin yung mga development. In the meantime, Yusek, salamat sa oras mo ah.
Sir, thank you.
Thank you.
Maraming salamat sa pagkakataon, Weng, at good morning. And then Joel, no, and good morning
Thank you, sir.
Good morning, sir.
sa lahat na manonood, nagkapanood.
Good morning po.
DOJ Undersecretary Raul Vasquez, mga kapuso, oras na.